Ang ganap natin for today, gagawa pala tayo ng salad, fruit salad, mga idol. Ito ang gagawin natin. Lalagyan natin muna ito ng gatas. Uh, simpleng ano lang to mga idol ang ginawa kong ano, wala na tayong Nestle cream kasi mahal na talaga ngayon ang mga bilihin para sa salad mga idol. Bigla silang nagtaasan ngayon. So, ganyan-ganyan lang yung salad natin na may pampalasa na lang tayong ilalagay para naman kahit paano ay makakain naman tayo ng salad na tinataktak ko talaga mga idol para masimot yung ano, yung nasa loob pa ng lata. Nanghihinayang akong may matitira dahil sa mahal ngayon mga idol ng mga bilihin. Kailangan lang nating i-ano yung ano, sisimutin natin yung mga tira-tira. So biglang nagtaasan talaga ngayon. So yung mga fruit salad natin na binili ay yung nasa isang lata ay nasa two hundred seventy-five na. Out. Yung iba three hundred seventy-five. So yan lang yung medyo mababa-baba mga idol ang kinuha ko. Ginawa ko pala ito para ilagay ko sa ref para bukas ay kakainin na natin ito. Masarap na. Masarap kasi sa ano yung sobrang lamig talaga siya ang salad. Bumili rin ako ng buko. Dati ang buko ay nasa thirty-five lang. Ngayon, fifty pesos na ang buko. So, ganun talaga dito mga idol kasi nasa season na tayo ng asaman na tayo ng Ber month. So, malapit na ang Pasko kaya sinasamantala naman ng mga tindera talaga yung kanilang mga presyo. So, napilitan talaga tayong bumili kahit gaano kamahal ang ating mga bilihin, ang mga bilihin. Haluin lang natin mga idol. Thank you for watching.